So ayan, good day mga boss. Biyahe time ulit tayo mamaya. Pasok na tayo ng trabaho. So sinubukan natin guys yung ano, yung binili nating ano kahapon, yung order natin sa online, yung ano ng camera na to. So sinubukan natin yung kung maganda yung kuha niya. Natin, ano. Try natin guys kung maganda yung performance nito. Kung hindi siya ano, hindi ba siya masyadong blurred o ano. So I'm there. Parang uulan guys. Hindi kaya to ano, makalog kasi pag dito kasi sa bike is medyo ano siya, maalog. So try natin dito sa helmet kung hindi rin siya maalog. Medyo ano nga lang guys, medyo ano, palagay ko maalog siya kasi hindi na masyadong mahigpit yung helmet natin. Hindi siya kakaya talaga sa helmet ng pang motor is nakapix siya. So pero try pa rin natin. Si ayusin mo daw, marunong ka magsuot niyan? Ha? Marunong ka magsuot? Akin na, dali. Natin. So ayan guys, nadaanan natin siya yan. Pwede kasi walang sombrero si anay. Yan, o diba? Pogi na pogi. <laughs> Sige, ingat. Sige po, bye-bye. So ayan guys, na ano kasi wala siya.